Baka magustuhan nyo to. Jordan eleven U N C. Wow. Nasa ukay-ukay. Oh, another basketball shoes kay Kobe Bryant mga buddy. Ito yung Jordan one mga buddy. Yan, solid. Sariwang sariwa pa. Ang kintab pa. Yan po yung logo. Diba? Ang size po na ito, yan. Yan si Roel, kasama pala natin.
Mga kabady,
Support natin siya lagi. Yan, back to ukay-ukay ulit. Roel.
pasyal kayo dito sa ukay ni Papa Tams.
Yo, what's up mga buddy? Kamusta po kayo? Panibagong araw, panibagong video natin. Kaya samahan niyo ulit ako. Ngayon ay tayo nagbabalik, ukay-ukay shoes. So, mag-update tayo sa store ni Sir Jomar. Ayan, Jomar Ukay Ukay. Dito sa Baesa, Quezon City. Ituturo ko sa inyo mamaya kung paano ito makikita. So, nakaraan, nag-vlog tayo ng mga brand new. Ayan, balik po kayo, kayo ulit tayo mga buddy. Mag-update tayo ngayon dito sa store niya. Tapos may mga ipapasilip po siya, new arrival po. Malalaman nyo mamaya kung kailan po. So, dyan lang kayo mga buddy. Ito po yung Quirino Highway mga buddy, no? Quirino Highway. Andyan po yung Andok's. Palatandaan nyo po, Jeremica. Dito siya papasok, one forty-four. Ayan. Ayan o, new arrival. Tabi po siya ng Asok Food House. Tapos may Watson dito. Ayan, Watson. Kahilera niya. May seven eleven doon sa kanto na yon. May ano dito eh, kanto, yung Baesa. Ay, papuntang ano yan eh, EDSA, papuntang EDSA, Balintawak, mga buddy. Malapit lang po siya dito. May shortcut dito, uh, pag galing kayo ng EDSA Royal. May sakayan doon sa may kanto ng Royal. Uh, tricycle, sabihin nyo lang po Baesa. Sa mga galing ng EDSA Royal Balintawak. Ayan po. Ilalagay ko sa description yung link, pati yung kung paano sumakay papunta rito pag galing kayo ng EDSA Royal Balintawak. Makikita nyo po sa description sa ilalim ng title nito. Okay? So let's go. Andito yung alaga natin si Mature. Ayan, nakaparking. Pwedeng magpark dito ng motor sa gilid nila. Lakad lang tayo konti. Dito tayo. May mga ano dito eh, mga katabi niyang tindahan. Ayan, tapos may mga kainan. Ayan yung mga sapatos niyo.
Yan, doon tayo galing sa may highway, no? Inulit ko po, one forty-four Quirino Highway Baesa Quezon City. Okay, wala pang pangalan yung store ni Sir Jomar, no? Jomar Ukay Ukay. Okay, ito yung mga dating stocks ni Sir Jomar, no? So, malapit na yata mag-sale to. Tanong natin mamaya. Oh, ang dami ng stickers dito, oh. Ayan. Ito yung kabilang rack niya. Wow. Congrats, Sir Jomar. Dumadami yung stocks niya. Ito yung ipaplex natin, mga buddy. Ayan, ito. Ang price nito, two thousand five hundred pababa. Ayan, may bawas pa yan. Baka gusto nyong mag-chat, ito yung Facebook ni Sir Jomar, no? I-follow nyo na rin po, Joel Tams. Ayan. Tapos may YouTube channel po siya. Ayan. Yun mga buddy, bale, ito po si Ma'am Maymay, no, sa likod natin, ipag ni Sir Jomar. So, nagbubukas to ng umaga, alas nuwebe po. Ayan, nine A M ng umaga, nagbubukas. Tapos magsasara ng eleven thirty ng tanghali kasi naghatid si Ma'am ng estudyante. Tapos mag- mag-o-open ulit ng hapon, two P M po. Ayan, diretso na yon hanggang gabi. Hanggang anong oras ng gabi, ma'am? ten. Hanggang ten ng gabi. Ayan, bago tayo mag-flex, paki-like ng video natin, paki-click yung subscribe po para lagi po ma-update. Maraming salamat. Paki-follow pala yung page natin mga buddy, Swamme Buddy Lakay. Para kung magparapol tayo, baka isa kayo sa mananalo. Kung ma-meet natin yung fifty K subscribers, magpaparapol na tayo. Ayan. So, follow nyo po. Bale, ang new arrival niya, September seventeen. Ayan, September seventeen, linggo. Puntahan nyo na lang po, alas nuwebe ng umaga yung open. May mga panglaro, ang dami, pang basketball shoes. Sa mga gusto magpabili, i-chat nyo lang si Sir Jomar sa page niya po. Unahin natin sa mga panglaro, pang basketball. Ayan, patong tayo ng upuan. Para maabot natin kasi mataas. Ito Jordan Mars mga buddy. Inuulit ko po yung price, two thousand five hundred pababa. Solid pa oh. Paunahan na lang kayo dito. Sariwa pa. Ayan oh, yung ilalim oh. Heel drag to drag. Okay na okay. Yan yung logo. Solid. Wow. Sariwa oh. Check natin yung etiketa. Ito po, eight point five. Yan, kasize natin, eight point five oh. Jordan Mars. May logo rin sa tang niya sa harapan. Puntahan nyo na lang. Camouflage yung tang niya, no? Sariwa pa mga buddy. Yung pair niya po. Ito. Next natin to, another basketball shoes. Jordan ulit mga buddy. Jordan shoes.
Yan yung ilalim. Pwedeng pwede pa. Solsep, punit, wala pa naman. Ano to, size eleven, malaki. Sa mga malalaking paa. Yan yung etiketa. Size eleven po yan. Okay. two five. Pababa yung price ni Sir Jomar. Meron pa dito. Kay Westbrook naman to. Ito. Maangas to. Russell Westbrook na Jordan mga buddy. Yan yung etiketa. Nasa outsole. Heel drag, meron na konti ano. Toe drag, okay pa. Ayan yung size. Size ten U S, size ten po yan. Ayan. Punit, sole set, wala pa naman. Distrap tapos may sintas. Oh, pwede pa. Maporma to. Pamorma, pwedeng pwede rin. Meron dito Don Issue, Adidas. Mamaya flex natin yan. Ito next natin to, another Jordan. Ayan, toe drag, heel drag, meron na konti. Yan yung logo. Pamorma, goods na goods pa to. Ito po size eight point five, eight point five mga buddy. May logo rito, ayan. So puntaan nyo na lang kung magustuhan nyo yan. Next natin to, Adidas kay Donovan Mitchell, Don Issue one mga buddy. Ang ganda ng kulay. Pansinin. Yan yung ilalim. Pwede pa. Baka magustuhan nyo po. Panglaro, pamorma, pwedeng pwede rin. Saan yung etiketa na ito? Check natin. Ayun, yung etiketa malalim. nine and a half. nine and a half po yan mga buddy. Oh, panglaro. Ayun yung pair niya. So yung iba, hindi ko na maabot, no? Kasi may mesa sa ilalim niya. Ayan po yung iba, hindi ko na maabot. So, Nike Sacai malaki. Siguro mga size ten po yan. May Jordan one, Jordan one. Ayan po sila, yung mga kulay. Baka magustuhan nyo po. Ito, panglaro ulit, basketball shoes. May mga ano rin dito pang lifestyle. May mga Converse din. Ito, Kevin Durant. Medyo maliit nga lang, no? Pwede pa, oh. K D. Mga size seven lang siguro to. Ganda ng kulay. Another Adidas basketball shoes kay James Harden. Sariwa pa. Maganda pa yung boss nito. Oh. May number thirteen sa taas. Yan yung outsole. Goods pa. Yan sa likod, number thirteen. Tapos ang size nito, check natin ulit. Size ano to? Size ten and a half. Yan, ten and a half mga buddy. Maporma, oh. Kulay pink yung dito niya, oh, yung stripe. James Harden. Makapit pa to. Tawaran nyo na lang. Chat nyo na lang si Sir Jomar sa Facebook page niya mga buddy. Pwede kayo magpabili sa kanya. Another Jordan, oh. Jordan shoes, basketball shoes, pamorma. Yan yung ilalim, oh. Two drag, heel drag, minimal lang. Oops. Oh. Baka magustuhan nyo tong Jordan na to mga buddy. Size eight. Yan, size eight po. Pwede pa, oh. Goods pa yung ilalim. Minimal two drag, heel drag.
Inulit ko yung price, two five pababa. Ito yung pair niya. Ito yung maangas, oh. Baka magustuhan nyo to. Jordan eleven U N C. Wow. Nasa ukay-ukay. May konting galos lang dito sa gilid. Sariwa pa to, oh. Oh. Pauna na lang kayo sa Sunday mga buddy, no? September seventeen. eight point five. eight point five mga buddy. Yung pair niya, yan, may konting issue lang. Ganyan lang po siya. Tapos ito, yan sa gilid lang din. Oh. Sa baba niya po, meron dito another basketball shoes, Nike. Maporma rin to, oh. Baka magustuhan nyo mga buddy. Pwedeng pwede pang laro. Yan. Goods pa. Solid pa yung ilalim. Check natin yung size. Burado yung etiketa na ito. Tansyahin natin. Mga ano to, size nine or nine point five. Yan. Maporma siya. Meron dito another basketball shoes. Marami siyang panglaro. Size eight siguro to mga buddy. Lebron. Pwede pa. Meron dito kay Kobe Bryant. Wow. Oh, another basketball shoes kay Kobe Bryant mga buddy. Size eight point five. Oh, eight point five. Yan. Heel drag, toe drag, minimal lang oh. Baka magustuhan nyo to. Kobe. Ayan yung logo. Size eight point five. Ayan yung etiketa. Yan. Another Kevin Durant na panglaro. Ito, maayos din, no? Pansinin din yung colorway. Goods pa. Yan. K D, size nine po. Ayos din. Flex natin tong Converse na to. Sa mga naghanap ng Chuck Taylor, All-Star, low cut. Ito, maporma pa, oh. Oh. Maayos pa, mga buddy. Converse. Check natin. Patong natin sa mesa ni Sir Jomar. Para may idea kayo. nine point five sa men, nine point five. Women, eleven point five. Ayan. Inulit ko po yung Facebook page ni Sir Jomar. Ayan. I-follow nyo siya dito. Chat nyo na lang. May Nike pa dito. Yan. Ito. Wow. S B mga buddy. Puntahan nyo na lang. Maayos pa oh. Hindi ko makita yung etiketa na ito. Mga nine siguro to. Yan. Ito mas maliwanag. O, J eleven mga buddy. Baka magustuhan nyo to. Maporma pa siya. Makintab pa. Ano po ito? Size nine. Baka magustuhan nyo. O, solid pa yung ilalim. Tawaran nyo na lang to kay Sir Jomar. Paunahan na lang kayo. Yan yung logo. Yan.
Ito yung isa. Oh, baka magustuhan nyo to. Mas malaki. Mga nine point five or size ten to. May konting issue lang dito. Ayan, konting galos lang yan. Meron dito Air Force one, no? Ito maporma rin, no? Mid na A F one mga buddy. Malaki to, malaki. Check natin yung etiketa. Ayan yung etiketa, sumisilip, nine point five. Yan. nine point five mga buddy. Ito, another basketball shoes, oh. Sariwa rin to, oh. Jordan ulit. Sulsep punit, wala rin, oh. Yan yung details nyo sa gilid. Oh, yan. Maayos pa, diba? Check natin yung etiketa. Ayan po yung etiketa, oh. Size nine, U S size nine. Ayan yung details sa insole niya. Kompleto pa. Wow, solid mga buddy. Sariwa pa to, oh. Oh, ayan yung pair niya po. May J one ulit dito, maliit. Mga six lang siguro to. May off-white pa nga dito, oh. Daming J one. Umuulan. <laughs> Ang ganda na ito, oh. Airflight mga buddy. Sariwa rin. Kita nyo naman. Ito yung ano, yung tinatanong ni sir kanina, yung customer nila, no. Kaso lang sa Sunday pa. Pwedeng bilhin mga buddy. Toe drag, heel drag, minimal lang eh. So ang etiketa na ito, check natin. Ito po, nine point five. Ayan, sa mga nine point five na paa. Gwapo rin. Meron pa dito mga buddy, isang pang basketball, maporma rin to. Ano to, Nike G T. Yan. Ito mabenta rin sa mga outlet eh. Dalawa to, dalawa. Yung isa, ayan oh. Yan. Diba? Solid. Oh, maporma oh. Solid yung ilalim oh. Ito, ayan, mas malinaw. Oh, diba? Check natin yung size nito. Baka kasize nyo po mga buddy. Ito, mahal din to na sapatos. Oh, size ten. Ayan yung etiketa oh. Size ten. Solid pa oh. Paunahan na lang po kayo sa linggo. Nike G T. Ayan. Maporma oh. Ang daming gumagamit ng ganito eh. Mga P B A. Ito, medyo maliit na Jordan one. Ano to eh? Jordan one na ano to? Uh, mid. Black Chill Red. Ayan, na uh, J one mga buddy. Ayan yung logo niya. Solid din. Ayan oh. Pang babae, panlalaki, pwedeng pwede po. Ayan yung isang logo niya, yung wing. Outsole. Ayan. Toe drag okay pa naman. May heel drag nga lang siya. Ayan. Pero goods pa to gamitin. Oh. Ayan yung etiketa. Size seven po yan, seven. Ombok. Solid. Marami siyang J one dito. Ito pa oh. Jordan one na ganito yung design. Angas ng sauce niya oh. Ang kintab. Ayan yung logo na wing. Ito yung satang niya. Ayan.
Check natin yung etiketa. Burado, medyo burado, oh. Pero umbok din to eh. Tansyahin na lang natin. Mga ano to, nine point five or ten mga buddy. Solsep po ulit, wala pa naman. O yun oh, sariwa oh. Di ba? Oh, pauna na lang po kayo sa linggo ano. September seventeen. Ito pang babae, maliit. Yan. So kung di ko na-flex lahat yung nandito, puntahan nyo na lang. Meron pa nga dito, low cut oh. Distrap tapos may sintas. Ayan oh, yan. Nike Air Up Tempo. Kaso lang maliit. Pansinin yung kulay. Toe drag, heel drag, minimal lang. Solsep punit, wala pa naman oh. Angas din to mga buddy. Check natin yung size. Maliit eh. five point five. O sa mga pangbabae po, pwedeng pwede to, five point five. Sa mga inaanak nyo, solid. Ito, panglaro ulit oh. Ang daming panglaro mga buddy. Jordan shoes din to. Gwapo rin ito ah. Classic yung colorway. Black, red, white. Oops, may dyaryo. Wait lang, tanggalin natin. Yun yung logo sa gilid oh. Solid, di ba? Yun, yun, yun. Size, whoop. Magpakita ka. Size eight. <laughs> Size eight mga buddy. Oh. Panglaro, pamorma nyo. Jordan shoes. Yan. Oh. Ang daming Jordan, ano? Adidas, kay Diros. Wow. Yan yung logo. Basketball shoes ulit. Ang ganda ng colorway na ito mga buddy, oh. Yun yung outsole. Toe drag okay pa. Heel drag meron na konti. Astig na ito pamorma, oh. Hindi ko makita yung etiketa na ito ah. Tansyahin ko na lang. Mga ano to? Size eight or eight point five Adizero Adidas. Yan. Adidas. Tapos meron dito purple Nike S B mga buddy oh. Sa mga mahilig na ito. Sa mga nag-skateboarding. Pamorma nyo po. Wow, angas oh. Astig pa yung ilalim. Ang ganda ng ano niya, lace niya, makapal. Yan, kita nyo naman. Yan yung pangalan niya sa tang. Tapos may insole pa po siya. Ang kapal nung dito niya oh. Ganda, lambot. Lambot oh. Saan yung etiketa na ito? Yun. Ano to? Ah, uh, nine point five. Yan mga buddy, nine point five. Oh, nine point five. Gwapo. Oops. Ito pa, oh, another Nike S B. Ang dami niyan Nike S B. Ganda rin ng kulay na ito. Mga nine siguro to. Yan oh. Meron pa nga dito, oh. Naliligaw. J one. May heel drag na siya oh. Mga ano to, size nine or eight point five mga buddy. Oh, Jordan na ganito yung design oh, size ten. Jumpman yung nakalagay sa tang niya. Ayan, Jumpman.
Pwede pa, baka magustuhan nyo, pamorma nyo po. Meron dito ganitong colorway ng Nike S B nila oh. Angas oh. Ayan, Nike S B. Ayan. Ang ilalim po. Oh, maayos pa. Oops. Check natin yung size nito. Yun, size ten. Okay, size ten to. Ito, ganitong ano, Nike oh. K D. Mga nine din siguro to. Maayos din, oh. Okay, yung iba, small size na. Ayan po sila. Off-white, S B, mga seven siguro yung size nito. Ito, makintab yung sauce nyo. Ito, mga eight siguro to. Mga size eight. Ayan, puntahan nyo na lang sa linggo. Maayos pa yung lalim. Ganda ng sintas niya. Makintab. J one na bridge, oh. Ang liit. Mga six lang to. Or seven. Ayan, oh. Maayos pa. Ang ganda na ito, maporma. Ito pa, oh. Diba? Umuulan ng Jordan, mga buddy. Ito pa, oh. Another Jordan. Ano to? Jordan thirteen. eight point five yung size. Jordan thirteen. Ayan, para makita nyo ng maayos. Ayan, J thirteen. eight point five yung size. Ayan po yung logo. Solsep bonnet, wala pa naman. Ayan yung ilalim. Goods pa. Baka magustuhan nyo po. Ito yung pair. Ayan. Meron pa dito sa taas niya. Ayan, oh. May strap tapos may sintas. Kyrie, mga buddy. Size eleven. Kyrie Irving, oh. Yan yung ilalim. Goods din. Minimal two drag heel drag. Oh, Kyrie Irving na sapatos. Yung price po, inuulit ko, two five pababa. Ito yung Jordan one, mga buddy. Ayan, solid. Sariwang sariwa pa. Ang kintab pa. Ayan po yung logo. Diba? Ang size po na ito, ayan. U S size ten po. Size ten. Paunahan na lang kayo sa linggo. September seventeen. Ayan. Solid pa yung ilalim, oh. Diba? Ano to? Jordan one na mid black blue racer. Wow, solid. Guwapo, oh. Nice. High cut na Converse, oh. Chuck Taylor, mga buddy. Sariwa rin, oh. Wala pang sira. eight and a half. Ang size ng Converse, ano siya, maliliit pero mahaba yung sapatos. Mahaba. Ayan, oh. Tulad nito, eight and a half pero medyo mahaba. Ayan yung logo. Panalo, panalo pa. Puntahan nyo na lang dito kay Sir Jomar dito sa one forty-four Quirino Highway Baesa Quezon City. Meron pa dito, Stephen Curry. Uh, Stephen Curry, flex natin para sa inyo po. Okay pa yung lalim, oh. May heel drag konti lang. Stephen Curry na panglaro. Pamorma nyo, pwedeng pwede rin.
Anong size nito? seven point five. Yan, seven point five oh. Stephen Curry. Hop, maliliit yung iba eh. Classic na Adidas oh. Pamorma, pang dancer. Hop. Maangas pa. Maayos pa yung ilalim. Ito mga nine. Yan, or ten, malaki. Ito panakbo na Nike. Yan. Oh, ten. Women yung nakalagay. Ito, ang gaan. Maayos pa. Nike Air Max, oh, pang babae. four point five nga lang. Maayos din. Ang dami niyong pagpipilian dito. May pila rito. So yung iba hindi ko na ma-flex. Para may idea lang kayo, puntahan nyo na lang sa linggo. Ito, ang ganda oh. Ang liit, pang bata. Jordan three. four Y. four Y mga buddy. Oh. Umbok yung etiketa. Yan yung logo. Diba? Sariwa. Ang liit kasi. Solid oh. Pangregalo nyo sa mga inanak nyo, sa mga anak nyo. four Y. Pwede sa pangbabae ito na maliit yung paa. May palladium pa nga rito. Pangbabae. Maliit. Mga six lang siguro yan. Oops. Oh. Ito yung electric pan. Ito, Adidas na ganito. eight and a half. Oh, maporma to. eight and a half mga buddy. Diba? Walang sira. Sariwang sariwa. Outsole, panalo pa oh. May Adidas sa outsole. Ayan oh. Diba? Sulit. Panalo to. Puntahan nyo na lang. Basta yung price ng mga shoes ni Sir Jomar, ano, two five pababa, two five below. May mga bawas pa naman to. May Air Force One pa dito oh, na pang babae. Nike na ganito, mga nine siguro yung size nito. Ganda oh. Pang motor maganda yan. Oh, Jordan, mga size ten siguro to. Medyo malaki. So yung iba, hindi ko na ma-flex mga buddy. Yan, b-roll ko na lang ulit sa inyo. Ayan si Roel, kasama pala natin.
Pero mga kabady,
Support natin siya lagi. Yan, back to kayo kayo ulit. Roel.
pasyal kayo dito sa ukay ni Papa Tams. Yan, new arrival siya sa linggo. Panoorin yung video kung may nagustuhan kayo, pasyalan nyo na agad. Buddy, support nyo.
<laughs> Umuulan, no? Lakas ng ulan. Yun mga buddy, hindi ko na tatapusin yung vlog natin. Sana po nag-enjoy kayo. Kung may nagustuhan po kayo, puntahan nyo na lang sa September seventeen, linggo po. Bale, mag-open to siguro mas maaga. Mga eight, puntahan nyo na lang para sure kayo. Paunahan na lang kayo sa mga na-flex natin. Uy, umuulan na. Lakas. Oh. Ayan, pakipollow pala yung page natin, ano? Ah, para masali kayo sa ano sa parapol natin soon. Swamme Buddy Lakay. Ayan, pakipollow po mga buddy. Maraming salamat po. Lagi pa mag-iingat. See you next vlog mga buddy. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta kay Swamme Buddy. Ayan, sa mga Ilocano, Itneg. Shout out kay Nyayo Minapo, Galalwat kay Kinanayon. At shout out sa mga kabady natin lahat yan. God bless po. Peace. Bye-bye.